Yo, what's up mga ka-idol? Kumusta naman kayo dyan? So, labanan pala ito ng Werpamax versus Suspect. So, ito pala mga ka-idol, naghahamonan to ng pustahan ng 35,000 at buti na nga lang, binawasan ng Werpamax, nagiging 15,000 na lang. Kaya dito mga ka-idol, kung mapapansin nyo, napakadaming tao. Dinudumog talaga yun ng mga empleyado. Halos mapupuno yung court mga ka-idol. At dito mga ka-idol, meron tayong mga fans dito na nanonood. So dito na nga ay binibriefing na ni Master Admin yung mga players natin kasi nga kung anong mangyayari at alam niya talaga na malaki yung pustahan dito. Kaya ang sabi niya, kung anong kinalabasan ng laro na ito, dapat tanggapin. At kung anong mangyayari, labas na siya. O yun, dito na nga mga ka-idol, natapos na yung briefing natin, mga ilang minuto, at dito nagkamayan na nga. First time pala to mga ka-idol na nangyayari sa buong paliga ni Master Admin. Talagang napakadaming nanonood, napaka-excite na maglaro ng basketball. At dito mga ka-idol, first highlights mga ka-idol, isang tres naman ang Suspect dyan, at swak na swak. At ulitin pa natin par ng slow-mo at yun, swak na swak. At dito maganda, ang ganda talaga ng depensa dito mga ka-idol ng bawat koponan. At talagang alam naman natin na walang gustong kapapatalo. Siyempre, sino ba ang gusto na matalo? Siyempre, lahat ng hinahangad ay manalo. At siyempre, pinapakita talaga ng best ng bawat teams. At dito lang nga mga ka-idol, nagkakamali lang dito ang team Suspect dahil 6 players lang ata o 7 players. Kung nanonood kayo sa live dito mga ka-idol, talagang hirap na hirap yung Suspect. At syempre naman, ang team Werpamax naman ay halos lahat ng players ay nagagamit at marurunong din talaga mga ka-idol. Kaya hirap na hirap din dito ang Suspect. Pero first quarter hanggang second quarter, lamang po dito ang team Suspect. Yun nga lang, hindi pa binababad yung core player ng Werpamax. At dito naman, ang sa Suspect naman ay babad na babad kasi nga nag full force na sila ng first quarter hanggang second quarter. Yun nga lang, pagdating ng third quarter hanggang fourth quarter, eh wala nang maibubuga yung team Suspect dahil pagod na pagod na sila sa first and second quarter. Pagdating ng fourth quarter mga ka-idol, nakakalungkot nga lang para sa team Suspect dahil tatlong players ang tinamaan ng injury. At nakalikit naman dito ang team Suspect mga ka-idol, yun nga lang lugi na sila dahil mga core player yon. At yun nga, kalaunan ay nanalo na nga dito ang team Werpamax at ito yung mga highlights mga ka-idol, panoorin natin.
Wala pa rin. Tumira, wala pa rin. Fernando, pasa kay Diego.
Carmelo Anthony. Nakuha ni Fernando. 12 seconds sa ating shot clock. Romeo. Driving the lane. Tumira. Romeo. Driving the lane. Tumira.
Na-videohan ko yun, boy! Na-videohan ko yun!
14 seconds sa ating shot clock. Pasa. Knockout play para kay Diego. Pasa. Knockout play para kay Diego. 2 points.